Alright, so guys, welcome to our vlog, and for today's video guys, kita nyo naman nagmamaneho tayo at tayo nga pala ay pupunta sa may San Jose City para tayo ay magnininong duty. Alright, so guys, anak nga pala ng pinsan ko sa may San Jose, yung bata. Okay, so let's go. At ito na nga, binabaybay na natin yan. Iaangat ko yung cellphone habang nagmamaneho at didiretso na nga tayo. Lilipat nga pala tayo ng tricycle. Boom! At ito na nga guys, nag-tricycle lang tayo papunta doon sa may simbahan. Syempre, para hindi na tayo mapagod at matraffic pa, magbayad na lang tayo ng ibang tricycle. At syempre guys, kasi mawawalan tayo ng paradahan kapag tayo ay umalis doon sa napagparadahan natin ng tricycle. At ito na nga kami sa may simbahan. Hindi pala guys doon sa may malaki sa taas ginaganap ang binyagan dito sa may San Jose. Ngayon lang kasi ko nakapag-anak ng binyag dito, kaya dito kami sa ilalim ng simbahan. Alam na ng mga taga San Jose kung ano meron dito. Dito nga pala ginaganap yung binyagan. So habang kami ay late nga na dumating at hindi pa naman nagsisimula ang binyagan at sila ay sinesermonan pa naman. At syempre sila ay ano ba tawag doon? Basta yung may sinasabi muna na gagawin or binibriefing pa sila bago pumunta dito yung pare. At syempre tapos naman na yung simba doon sa taas, mga around ano oras na ba to? Mga alas onse mahigit, mga ganon. Basta ganon. So pupuntahan na nga natin kung nakikita nyo naman yung gilid natin guys. Alam nyo na kung ano mga nakalagay dyan sa square square na yan. At tayo nga ay pupunta na roon sa may side ng ating pinsan at ang ating uh, anakin ngayong araw na to ay si Baby Axel nga pala. Alright, at eh, syempre di naman tayo papatalo kahit na mahirap lang tayo at tayo na tricycle lamang. Hindi nyo or huwag nyo iismulin tong ninong na to kasi itong ninong lang naman na to ang may pinaka mahal na maibibigay sa kanyang inaanak. Malalaman nyo mamaya kung bakit. Just watch the video guys. At syempre samahan nyo na rin ng like, follow, and share yung video natin. So eto na nga, hinahanap na natin sila. Well, nakita na natin, mag-iikot-ikot muna tayo rito at tayo ay uupo na. At eto na nga guys, hindi pa naman nagsisimula yung binyagan. So kuha lang tayo ng konting footage. At syempre mamaya-maya lang magsisimula na yan. At syempre guys, kumakalam na sikmura natin, hindi tayo nag-breakfast pagpunta at pagbiyahe dito sa may San Jose. Kaya tara, samahan nyo kami. At eto na nga, sisimulan na ni binyagan. At syempre mag Magpapailaw na tayo ng kandila. Ito nga pala yung senyales guys na tayo ay talagang magiging godfather na o magiging tagagabay na na ang ating aanakin na si Axel. So Axel, nawa galing kay ninong mo, huwag matigas ang ulo ha. Alright, so yun lang naman yung maibibigay namin sa yung gabay. At syempre hindi naman kami magmamali. Alright, so eto na nga, almost tapos na yung seremonya. At syempre ayan na, ikukuha na siya sa may tubig. Yan, water baptism, yung pinakauna niyang water baptism. Yan nga pala yung pinsan ko, yung babae. Yung asawa naman niya, syempre yan yung asawa niya, si kumpare. Alright, and pagkatapos nga nito, syempre hindi mawawala ang picture taking. At ito na nga pala, iilawan na nga pala yung mga kandilang binigay sa atin kanina. Okay, at syempre sabi ng pare, ipakalat ang ilaw ng kandila. Kaya isa-isa tayong magsisindi ng kandila natin. Hindi tayo pwede magsindi ng kandila na natin na tayo mismo yung magsisindi. Dapat dun galing sa kandila sa may harapan. Tapos ipapamudmud na lang yan ng mga ninong at ninang. At ito na nga, nag-iilawan na tayo rito at tayo nagsishare na ng liwanag.
Galing na po sa hangin. Medyo malakas ang hangin. Pasa niyo po sa inyong mga ninong at ninang ang may kandila.
At tapos na nga ang seremonya dito ng pare, kaya tayong lahat ay aakyat na. Doon daw yung picture taking sa may taas, doon sa may simbahan mismo. Okay, kaya doon tayo pupunta for the picture taking. Picture tayo sa taas. Asan ba sila? Asan ba sila? Picture. At ito, andito na nga tayo sa loob noong simbahan ng San Jose City. So guys, kasi may misa kanina, kaya hindi siguro dito ginanap yung binyag, or hindi ko lang talaga alam kung doon talaga sa ilalim binibinyagan or talagang nasabay lang na linggo yung binyagan na nangyari sa araw na to. So dito tayo magpi-picture picture at ito yung ilang mga kuha natin sa ating cellphone. At syempre, hindi tayo papatalo, meron din tayong ganyan. Ito nga pala yung Ayan yung mag-anak. Alright, so eto nga pala, syempre hindi tayo mapatalo. Kailangan natin na solo picture kasama ang ating inaanak. At syempre hindi mawawala ang chibugan. Eto nga pala yung setup nila at dyan yung food. At syempre dito tayo mamaya magpapalaro at magmamagic ng konti. Alright, so yun nga pala, ipapakita ko lang sa inyo yung venues and then syempre yung mga pangyayari dito sa araw na ito. At ito nga pala yung compilation nun. At syempre tayo nga pala yung nag-host dito sa araw na to. At ipapakita ko natin yung ibang mga, syempre, yan, ibang mga shots. Alright, apakasarap nga pala nung ulam or nung mga putahe na kanilang inihanda sa araw na to. Kaya ayan, hmm, pati ako, gusto ko na rin sana kumain. Kaya lang syempre mamaya na tayo. Pero medyo sasabay na rin tayo kasi nga tayong host, tapos magkikiri Magic Show at yun lang naman syempre yung kaya nating maibigay as of now dun sa ating inaanak. Alright, tayo mag-host, tayo magpapalaro, at the same time magkikiri Magic Show tayo, magpapasaya tayo ng mga bata at ng mga adults. At syempre mamaya papakita ko sa inyo yung mga pangyayari dito sa aking pagmamagic at pagbibigay ng regalo dito sa araw at dito syempre sa aking inaanak sa San Jose City.
Bakit? Naiwan sa loob. Kukunin natin. Sa loob. Ah! Oh! Ah, sa loob! Isa pa! Isa pa! Ah! Ano yun? Oh. Dribble tsaka shoot. Dribble tsaka shoot.
Ya, ya, ya. Shoot! Oh, ha? Tiga,
Sir, anong height ninyo?
Six, six,
Ano, sir?
six inches.
Okay. Bukod sir doon sa mga sports, ano pang pinagagawa niyo sa buhay?
Marunong akong mag-swimming.
Marunong sir kayo mag-swimming?
Siyempre, magaling.
Swimming.
Ganun na lang. Swimming! Ganun lang. Yan.
Sir, yung swimming daw medyo matagal.
Ganun na lang yun. Yan. Dali na. Gagawin ko na. Ayan na.
<laughs> Swimming, sir, swimming. Swimming, sir, swimming.
Ayan na.
Ayoko na pumunta dito! Mamaya, uuwi na ako! Pare! Tatago-tago ko na sa likod, ha? Tapos, nag-uutot-utot ka na sa tawa dyan! Ayoko na talaga! Ayoko na! Nakakahiya tayo tatlo!
Guys, palakpakan niyo naman.